Yo, what's up mga kalakay? Andito tayo sa ating pwesto. Update lang natin kung ano yung kalagayan natin dito sa pwesto natin. So ito po yung pwesto na mayroong issue, ano. Yung nakaraan nating vlog. Ayan po yung pwesto natin na may issue. Yung gustong kunin ng tagasingil. Ayan, eh, may good news tayo, good news. Dahil nagsumbong tayo doon sa talagang may-ari. Eh, ayun nga, pinanigan tayo. So, yung tagasingil ng renta na kanilang pamangkin ay hindi pinagbigyan dahil gusto niyang makuha yung ating pwesto kasi. Dahil nga ginaya yung ating negosyo at ang gusto niya ay makuha niya para siya yung magtutuloy na magtinda ng fried chicken dahil nga ginaya tayo. So salamat at pinanigan tayo ng may-ari. So naka-extend pa tayo. So hindi pa tayo napalis dyan. So yan po yung good news mga kalakay. So yan po, oh, kung makikita ninyo ay talagang corner na corner kasi. Corner na corner kaya maganda. Yan, kaya marami yung gustong makakuha dyan. Kasama na yung tagasingil ng renta. Ayan. Ito yung tinatawag na kantong fried chicken talaga eh. Dahil talagang kantong-kanto eh. Oh. Kantong-kanto. Ayan. Yun, nandun si Kabakot oh. Katapos lang kumain. So nandito kami ngayon para asikasuhin yung pwesto na yan. Actually, hindi namin masyadong pinapaganda eh dahil lalong manggagalaiti yung mga nangungursunada sa pwesto na yan eh. Kaya simple na lang dapat.
Kahit papano ay nakapagtitinda pa rin. Yun ang importante. Kahit papano ay nakapagtitinda pa rin kami. So yan po mga kalakay. Pauwi na kami ni Kabakat. So gaya ng sabi ko kanina, ay nagpapasalamat kami sa nagmamay-ari sa pwestong yun dahil nasa abroad sila. So ipinagkatiwala yung paniningil ng renta sa mga pamangkin. So ganun nga po, ay kami po yung pinanigan ng mga nagmamay-ari. Kaya yun, hindi pinagbigyan yung gusto ng pamangkin nila na tagasingil na kukunin niya yung pwesto dahil nga magbibenta rin siya ng fried chicken doon. So buti na lang kamo.
Dahil wala naman problema yung may-ari sa atin.
Oh, wala naman kaming problema.
Wala, hindi naman tayo pasaway.
Hindi naman tayo pasaway sa pagbabayad, on time tayo nagbabayad.
Tsaka hindi tayo magulo.
Hindi tayo magulo na kausap, hindi tayo magulo na nagrerenta. So kaya yan, sana nga ay tuloy-tuloy pa yung ating pagtitinda doon dahil sayang naman talaga yung pwesto natin dahil matagal na tayo doon. So ganun nga ang nangyari. At yung sinimulan namin na bagong pwesto doon sa malapit, alam nyo na yon. Doon sa mga ilang hakbang lang ang kuan, ang pagitan, ang layo.
Layo.
So, klinos na namin yon. Bali, mahigit na isang buwan lang kami doon dahil nga yung purpose namin ay kung mapaalis kami doon sa pwesto namin na yon ay meron kaming lilipatan. So, Yung nga na hindi kami pinaalis doon. So ang ginawa namin ay klinos din namin yung bagong napwesto namin. Dahil nga mahina rin doon eh. Mahina yung benta. Kaya sayang din yung renta namin doon. So, yun. Wala na kami doon sa bago. Kaya mayroon na ibang nagrenta na lang doon. So, yun naman ang purpose doon eh. Kapag ka napaalis kami doon ay mayroon kaming lilipatan. So, hindi naman kami napaalis. So, close na yon yung bagong pwesto. So, yun po yung update ng negosyo natin mga kalakay. So, salamat po yung mga sumusuporta sa amin, sa mga nag-aantabay ng aming mga upload. Salamat po mga kalakay. Ito pa uwi na kami at magbababay na kami. God bless po sa lahat at lagi tayong mag-ingat mga kalakay. Thank you, thank you very much. Bye-bye!
Music keeps me dancing.